Hello guys! It's me again, Bellie. So today, lalabas ako kasi magpapamedical ako. Kasi dito guys, pag nagtatrabaho ka sa Singapore, kailangan mong magpamedical every 6 months. So ano siya guys, ang required siya ng Singapore government dito. So dahil yung sa akin nga, nadili na ng isang buwan kasi yung hinintay ko pang dumating yung amo ko. So halika kayo guys, samahan niyo ko at lalabas tayo. Grabe ang init guys. Pag nilakad yung ano, yung klinika galing sa bahay, ano lang siya, mga 15 minutes ganun or 10 to 15 minutes. Kaso lang kasi ngayon mainit siya. Kaya tiis-tiis lang, sanay naman tayo sa init eh. Ayan. So malapit na. Sa kabila nito, may ano siya, may restaurant. O, tingnan nyo, may mga sasakyan na. May ano pala dito, may school sa kabila. Pero okay lang naman yan. O, di ba? Dito sa Singapore, wala namang layo-layo or ano. Kasi kahit saang kasulok-sulukan, mayroong CCTV, kaya safe naman maglakad anytime. Basta wala ka lang ginawang masama, okay lang yan. Di ba? So, ayan. Sa tabi ng ano, sa tabi ng clinic, mayroon siyang restaurant. So, mamaya, titingnan natin kasi parang tamad na rin ako magluto. Ako lang naman mag-isa. So, sana, dito na lang ako kakain. Ayan. Di ba? Malapit na. Tingnan nyo guys. Punong-puno yung ano, yung restaurant. Ayan. Tingnan nyo guys. Kahit saan lang kasi dito may restaurant. Ayan. Restaurant, di ba? Babalik ako dyan mamaya. Parang feel kong dyan kumain. May ano ka rin naman, may $5 or 3 to 5, 3 or hanggang $5. Solve na yung isang lunch. Hindi naman always. Paminsan-minsan lang. So, nandito na. Ayan, nandito na. O, tingnan nyo sa kabila, may mga wine. Ayan, wine culture. So, nandito na tayo sa medical. Wag sa klinika pala. Ayan. Sana bukas lang para wala nang maraming hocus-pocus mamaya. Isang lakaran na lang. Ayan.
Bukit Timah Family Clinic Center. Grabe guys, dumating ako dito sarado. So magbubukas siya ulit maya-maya lang mga alas 2. So 1:25 na. So uupo lang ako dito, maghihintay ako kung kailan sila magbubukas. So hindi ko rin naman alam kasi doon sa ano, sa dati kong pinupuntahan na klinika, nagsasara sila alas 2 eh. So dito iba. So wala naman akong kasama sa bahay. So kumain na lang ako diyan kanina at saka naghintay dito. So maya-maya lang siguro magbubukas na rin, ilang minuto lang. Mga 30 minutes pa. So natapos din sa wakas. Ito na ho. <laughs> Another 6 months done. <laughs> So pauwi na ako. Back to work na ulit. Sana magiging okay yung result. Kasi ano na yon, ifo-forward na yon sa MOM. Hindi na yon kailangan kunin yung ano doon, yung result. Sila na yung magpo-forward noon. Kasi wala namang ano, wala naman ako dapat ipangamba, wala naman ako dinaramdam kahit na ubo-ubo, wala. So, mabuti na lang at hindi mainit guys. Ayan, tingnan nyo. 'Di ba? So, kailangan ko na lang ulit na maglakad pa uwi. Hindi ko na inopin yung ano, yung payong ko kasi hindi naman kailangan. Ay, grabe guys. <laughs> Lakad lang. Tingnan mo yung knapsack ko nandito na oh. So hopefully magiging okay na yung result. Kahit na tingnan mo yung buhok ko, para na akong lilipad. <laughs> Sige lang, kaya lang yan. Ayan. Nang dahil lang sa ano, mas maganda kasi pag natapos na yung ano, yung medical. Kasi at least malaman mo na safe ka. So wala ka nang dapat isipin, wala ka nang, hindi ka na dapat yung ibig ko sabihin, hindi na ako magwo-worry. Nakakahinga lang. <laughs> Grabe ang init kasi. Sinabihan na kasi ako ng amo ko kanina na sa umaga na ako lalabas. Hindi nakinig, ang tigas ng ulo, grabe. Paano may work kasi? Pag iiwan ko yun, wala din namang ibang gagawa, ako pa din. O, diba? At least tapos na. So yung ano nun, yung result, ifo-forward na lang nila yon sa ano, sa MOM.
Nakakahingal din. Maganda kasi dito kasi every 6 months dapat mag-undergo ka ng medical. Nung dati kasi nung nasa Dubai ako, every year siya. So at least pag nag-medical kasi every 6 months, favor yun sa ano, sa amin. At alam namin na safe kami, di ba? O ayan. Mahangin lang siya pero tingnan niyo ang ganda ng bulaklak. Di ba? <laughs> Sana pag uwi ko wala pa yung mga amo ko. Para makarest naman kahit papano. Ay nako guys. Hindi ko na binuksan yung payong ko kasi mahangin. So sana guys ha, sa mga gustong pumunta dito ng Singapore, hindi man ngayon, baka sa sunod kasi ngayon hindi pa naman allowed mag ano, di ba? Mag-work dito. Pang ilang buwan pa pag okay na, saka kayo pumunta. Maganda dito. Every Sunday and public holiday off day. Pero pag ayaw nyo ring lumabas, pwede rin namang i-convert to cash nyo yung ano, yung mga off days nyo, pwede rin. Di ba? So, halimbawa, pag yung sahod mo 650 Singapore dollar, of course. So, i-ano yun siya, i-divide yun siya sa ano, sa 26 days. Kasi nga yung 4 Sundays, ano yun eh, off day yun. So, doon mo malalaman kung ilan yung bayad sa off day mo. Nakasalalay yan guys ha, kung magkano yung sahod mo. Ganon mag-compute ng bayad sa off day. So, sa akin, yung off day ko is $28 kasi yung sahod ko 750. I-divide mo siya sa ano, sa 26 days. So, yung kinalabasan niya 28 something. So, yung binabayaran ng amo ko sa akin pag hindi ako lumabas, 28. O, di ba? So, yung sa every month, kasi dalawang beses lang ako lumabas, yung dalawang linggo ko, 28, dalawang 28, yun yung pinagkakasya ko pang gastusin ko sa dalawang off day ko. Hindi nga siya guys halos ano, hindi siya magkakasya, pero at least kunti na lang yung dinadagdagan ko, kunti na lang yung ibabawas ko sa sahod ko, nakakatipid pa ako. Kasi pag ano, lumabas ako every Sunday, siguro malaki din yung gagastusin ko. Kaya inisip ko na, bakit na lang ano, dalawang beses na lang, tapos yung dalawang linggo, babayaran ko na lang sa kanila, di ba? Mas maganda pa yung ganun. Ay, nako guys, tingnan ang ganda ng hangin.
So, ayan, nandito na ako. So, dito na. Dito ako nakatira, guys. Ayan. Tingnan nyo. <laughs> Diba? Wala nang pakialam yung guard sa akin pag pumasok ako kasi kilala na nila ako. <laughs> Pauwi na rin yung mga alaga ko. Ayan, nandito ako sa basement. Ayan. <sighs> Madilim, di ba? Maya-maya lang mga around 3, mag-prepare na ako ng dinner. Maaga kasi may pasok yung mga bata. So, ganong time sila dumadating. So, kailangan mag-prepare ng dinner. So, ganon lang siya. Kahit na tapos na yung medical, back to work na, di ba? Ayan, lumabas na yung mga ano ko. Mga tawag nito, pawis. Di ba maganda rin naman sa katawan niya, pinagpapawisan palagi. Ay, nako guys. Ganito yung buhay ng isang OFW. Oh. Ayan. Pauwi na ako. Malapit na, malapit na. Andito na ako. Wala pa yung sasakyan. So, ibig sabihin, wala pa yung mga amo ko. Ayan. Home, sweet home. Ayan. Ay, ang dilim. Oh guys, ayan. So, salamat sa panonood. See you in my next vlog. So, pag hindi pa kayo nakapag-subscribe, please don't forget to like and subscribe sa channel ko, Hangout with Bellie. Hanggang sa susunod, paalam!